Para ano, tumakbo siya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Qiyamatus Sugra. So tinatalakay pa rin natin yung mga fitna na mangyayari sa mga Muslim. Ito, matindi talaga. Patay, patayan na talaga ito. Hindi ito nagbubugahan lang ng apoy. Ito, nagpapatayan na talaga. So may isang hadith iniulat ni Abu Sa'id al-Khudri. Iniulat ito ni Imam al-Bukhari. Yushaku an yakuna khayra malil muslimi ganamun yattabi'u biha sya'fal jibal wa mawaqi'il qatar. Ang darating daw ang panahon na ang pinakamainam na yaman ng Muslim ay ang tupa o kambing na sinusundan niya sa gilid ng bundok na kung saan naiipon ang tubig. Yafirru bidinihi minal fitan. Na siya ay nandun nga sa gilid ng bundok na yon, nag-aalaga ng kambing. Uh, nang sa gayon, doon niya abalahin ang kanyang sarili upang makatakas sa mga fitna. So ganito ini inihalimbawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung pagtakas sa fitna. Yung abalahin mo yung sarili mo sa ibang bagay. So dito sa mga hadith na ito, although nababanggit dito uh, kambing, di ba? Pero actually, maaari ka rin namang maging abala sa ibang bagay. Di ba nabanggit nga yung pagtatanim, magtanim ka na lang, o ano pa ang ibang bagay na pwede mong pagkaabalahan. Wag na wag ka lang na masasali dun sa fitna ng mga tao. Yung katulad na nabanggit ko nung nakaraan, marami sa mga sahaba, wala naman silang kinalaman doon sa fitna sa pagitan ni, ni Ali at ni Muawiyah. Mangilan-ngilan lang. Actually, si Zaid bin Thabit, buhay pa siya nung panahon na yun. Wala rin siya doon. Hindi siya kasali doon. Si ano, si si Anas bin Malik, buhay pa noon. Wala, wala siya doon. Kumbaga halo-halo na yung mga tao doon. May mga lost command na doon. Kumbaga, may mga hindi sumusunod sa utos. Ba, parang ngayon, may skalawag na pulis, merong lost command na sundalo, may mga ganun na yung, ano, na nangyari noon. Kaya nga di, doon sa mga panahon ni na ano talaga ni Ali, maano talaga, magulo na. Magulo, maraming hindi pagkakaunawaan, maraming ano. Yun nga, sukdulang nagkakapatayan na sila. Yung kay Manong, Supot pa yan na ano, na fitna o kaguluhan kumbaga kung tutu- kung ihahambing doon sa ano, yung kaguluhan ng panahon nila. Pero nga itong mga hadith na ito, kung sukdulan na darating sa panahon na ganun, eh mas mainam na yung ganito ka na lang, mag-alaga ka na lang ng tupa o baka. Pero actually itong ano na ito ah, yung, yung fitna na tinatakasan ng tao dito, maaring hindi lang ito fitna na may ano na eh, na may patayan na. Kahit wala pang patayan, kung ang pagtakas mo patungo sa kabundukan ay mangangahulugan na mas mapapangalagaan mo ang relihiyon mo laban sa mga masamang impluwensya, eh doon ka na lang sa bundok, diba? Kaysa man nakatira ka sa Valenzuela, puro adik naman yung kapitbahay mo, eh dito ka na lang. Mag-alaga ka na lang ng kambing. Pa magbabalik loob ka na kay Manong. Mag-alaga na, <laughs> mag-alaga na ng kambing uli. Pero nga, hindi lang ano to ah. Kumbaga, ito yung binabanggit kambing, pero maaring may iba pang paraan na yung tao. Aabalahin niya ang kanyang sarili sa iba pang bagay, inshallah. Kasi may iba pa namang pwedeng ano eh, pwedeng gawing kabuhayan habang nasa bundok ka. May pakinabang. Ano pa man yung sabihin nila sa community na ito, may ano, may pakinabang, inshallah. May silbi para sa ating relihiyon, unang-una, inshallah. Pero syempre, yung pananahimik natin dito sa bundok, huwag niyo na rin sirain sa ano, pagbababad sa social media. Kasi na ano eh, kumbaga nade-defeat yung purpose nung ano eh, nung paglayo mo sa mga tao. O nakatira ka sa bundok, malayo sa fitna. Tapos nakababad ka <laughs> naman sa social media. Wala rin, di ba? Kaya ano eh, kumbaga kaya kang nagpakalayo-layo, eh wag mo nang ano, wag ka nang magbabad din sa social media. Kahit ako bihira ako mag-ano eh, mag-social media, bihira nga ako sumilip sa cellphone ko eh. So ito yung ano, yung kumbaga yung lesson dito. Hindi hindi lesson dito yung ano eh, yung mag-alaga ka ng kambing para makata- makatakas ka sa fitna. Lesson dito kumbaga, uh, abalahin mo ang sarili mo para hindi ka mapapadpad dun sa fitna, inshallah. Gadi sa isa pang hadith iniulat ni Abu Hurairah, iniulat ito ni Al-Hakim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalat kum fitan kakat il-layli al-mudlim. Darating sa inyo ang fitna. Actually, yung, yung adalat kum, Hindi lang darating eh. <clears throat> Kumbaga, kasi dito sa translation, kahit sa translation darating, pero kung adalat kong parang ano siya eh. Kasi kadiliman yun, parang babalutin kayo ng fitna. So ganun ang lawak ng epekto ng fitna. Babalutin kayo ng fitna na para bang mga piraso ng gabing madilim. So yung fitna na ito, kumbaga babalot siya sa mga tao, darating sa mga tao pa isa-isa, hanggang sa palaki ng palaki yung coverage nito at didilim na yung buong paligid. Sinasabi, andyan na si minha sahibu syahikatin. At ang tao na pinakaligtas dito sa mga fitna na ito na darating sa mga tao na parang pira-piraso ng kadiliman ng gabi na darating unti-unti, ang tao na pinakaligtas dito ay yung tao na nakatira sa bundok. Ya'kulu min rusuli ganamihi. Na siya ay kumakain mula doon sa nanggagaling sa kanyang tupa. So ibig sabihin yung kinakain niya galing doon sa kanyang tupa. Uminom siya ng gatas nito o kumakain siya ng karne nito. Ibig sabihin wala siya halos pangangailangan na pumunta sa ibang lugar para bumili ng pagkain o ano paman. Andun na yung lahat ng pangangailangan niya sa bundok. Ya'kulu min rusuli ganamihi aw rajulun wara'ad durub. Kabilang sa magiging pinakaligtas na mga tao mula sa mga fitna ay yung mga tao na wara'ud durub. Durub, ibig sabihin landas, kalsada, daanan, darb, kumbaga. Yung tao na palaging ano, yung naglalakbay, yung hindi siya nalalagi sa isang lugar. Akidu bi anani farasihi. Na sa kanyang paglalakbay, lagi siyang nakahawak doon sa doon sa ano bang tawag doon, yung ano, yung yung hinahawakan sa kabayo. Yung ano niya, yung uh, hindi ko alam sa Tagalog <laughs> yun eh. Di ba yung kabayo, meron siyang nakatali sa ulo na parang leather, tapos doon mo siya kokontrolin. So dahil sa kanyang palaging paglalakbay, lagi siya nakahawak doon. Yakulu min fai'i ramhihi. At siya ay kumakain mula sa uh, mga tinatamaan ng kanyang sibat. O kaya ay fay, literally ganima ng kanyang sibat. So maaring mangangahulugan din ito na nga, ang ligtas na tao mula sa fitna, yung nando sa bundok, na ang lahat ng pangangailangan niya ay nando na sa bundok. At yung tao Na maaring yung tinutukoy dito nga na palaging naglalakbay, yung naglalakbay sa jihad kasama ng sundalo ng mga Muslim. Na yun ay lugar din na ligtas sa fitna, inshallah. Di ba na lang na yung hukbo na yun ay nandun sa kalagitnaan ng fitna. Pero nga dito, maaring yung kahulugan din nito, lagi siya naglalakbay, ibig sabihin maaring naglalakbay siya mag-isa o kumbaga hindi siya nananatili sa isang lugar na maaring darating na doon ang fitna. Waqad bayyana Rasulu sallallahu alaihi wasallam li Abi Dhar kayfa yatasarrafu fil fitna. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipinabatid niya rin kay Abu Dhar Al-Ghifari radiyallahu anhu kung anong gagawin ni Abu Dhar kapag dumating na ang fitna. Iniulat ito ni Imam Ahmad. Sinabi, araaita in katalan nasu ba'duhum ba'da? Abu Dhar, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano sa palagay mo kapag nagpatayan na yung mga tao? Nagpatayan sila sa isa't isa, na sa sobrang pagpapatayan nila, sa sobrang pagpapatayan nila, tugraku hijaratu zait fid dima. Na yung hijaratu zait ay malulubog sa dugo o mapupuno ng dugo. So yung hijaratu zait na tinutukoy dito, kumbaga bato ng olives, ang tinutukoy pala rito yung ano, yung mismong Madina. So sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, anong gagawin mo kapag sa sobrang pagpapatayan ng mga tao ay bumaha na ng dugo sa Madina? Kayfa tasna? Anong gagawin mo? So sinabi, faqala ikad fi baitik, manatili ka sa iyong bahay. Kumbaga yung tanong na yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, siya na rin yung sumagot. Kumbaga, nano, kinukuha niya lang yung atensyon ni Abu Dhar. Kasi sa mga ganitong bagay, syempre, hindi na, mahihiya naman sasagot yung sahaba, di ba? Kasama niya yung tao na mas marunong sa kanya. Iba, kumbaga, bakit pa siya sasagot? So, hinintay niya magsabi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ikid fi baitik, maupo ka o manatili ka na lang sa iyong bahay, waglik alayka babuk, at isara mo ang pinto mo. Kumbaga, manatili ka sa iyong bahay at isara mo ang iyong pinto. Sasabi ni Abu Dhar, dito na siya nagtanong, Fa'ilam atruk, fa'ilam utrak, paano kung hindi nila ako tatantanan ng mga tao na nagpapatayan? Gusto nila na sasali siya doon sa patayan. Qala fa anta man kunta ma'ahu fakun fihim.
Sasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag ganon, sumama ka dun sa mga dati mong kasama. Qala fa'aqidu silahi, fa'aqidu silahi, kukunin ko ba ang aking armas? Sabi ni Abu Dhar. Qala, ida tasharakahum fima hum fihi, walakin in kashita an yurawika shi'a as-sayf, fa'alki min tarafi ridaik ala wajhik. Sasabi na suma, sumama ka dun sa mga dati mong kasama. At yun nga, sa, dadalhin ba niya yung mga sandata niya, sabi ni Abu Dhar? So, sabi niya, kapag kinuha mo yung espada mo o yung sandata mo, masasama ka na rin dun sa patayan. Pero kung ayaw mo na ikaw ay kumbaga magagambala ng kumbaga yung, yung tama, pagtama ng espada sa isa't isa, na kumbaga yung, kasi pag nagtama yung bakal, di ba, nagkakaroon ng ano, ng kislap, yun yung tinutukoy doon. Kung ayaw mo na makakakita ng kislap ng, ng mga espada, ay ibalot mo ang iyong damit sa iyong mukha. Takpan mo ang iyong mukha kay yabua biitmihi wa itmuk. Nang sa gayon, yung tao na papatay sa iyo ay madadala niya ang kasalanan niya at ang kasalanan mo. Wa yakunu min ashabin nar. At siya ay magiging kabilang sa mga tao sa impyerno. Ibig sabihin dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag nagpatayan yung mga Muslim, wala ka dapat kinalaman. Wala ka dapat kinalaman. At kung may gagawin ka man doon, kumbaga, uh, yung katulad nga dito, yung sinabi ni Abu Dhar, sumama ka doon sa mga dati mong kasama, pero dinidiscourage ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magdala siya ng sandata dahil maaring magkakaroon siya ng kinalaman dito. At yun nga, kung natatakot siya na magkakaroon siya ng kinalaman sa patayan, so takpan niya raw ang kanyang mukha, nang sa gayon, mapapatay siya nang wala siyang kasalanan, insyaallah. So ito yung ibig sabihin ng sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So lahat ng mga ito, ang dami ng hadith na natalakay natin, di ba? Lahat ng ito ay tumutukoy doon sa kawalan ng kinalaman ng tao sa anumang mga patayan na mangyayari sa pagitan ng mga Muslim. Kasi dadami talaga ito. Kaya nga doon sa hadith, wa yukhtirul harj, sa dulo ng panahon, dadami ang patayan sa pagitan ng mga Muslim. Hindi pa ito yung patayan na katulad nga ng ano, yung patayan ng mga kriminal o patayan sa mga digmaan. Ito yung patayan na hindi alam ng tao kung bakit siya pinatay o kung bakit siya pumapatay. So darating yung panahon na yun ng matinding fitna, waliyadu billah. So tutuloy pa natin ito inshallah kasi marami pang ano, marami pang nababanggit tungkol sa mga fitna na ito. Alhamdulillah, at ang malaking bahagi nga nito yung ano, yung paano natin mapapangalagaan ang ating mga sarili laban sa fitna na ito. Kasi hindi na ito mapipigilan eh. Darating na ito. Kaya nga lagi yung sinasabi sa inyo, tapos na ang khilafatun nubuwa. Hindi na natin maibabalik ang khilafa. Hindi natin maibabalik yung maayos na pamamahala. Darating na yung mga palpak na mga pinuno at yung mga tagasunod na palpak at magpapatayan yung mga Muslim. So dapat alam natin itong mga bagay na ito, inshallah. So tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.